Ano ang oras na? Tanghali na. Aba! Ano yan?
Ano tanghali na?
Agahan tanghalian na yan ah.
Ano bang palagay mo sa akin? Porkit magiinom ako. Pag may nakatahon na alak, magiinom ako.
Kuya Sander, nakita mo si Jeric? Si Katabaw?
Huwag na.
Ay na pa yun, maaga pa yun sila, nagsisipag-inom.
Ba yun?
Ah, pwede na natatanggi.
Uy, 1 million na. <laughs> Happy 1 million. <laughs>
<laughs> May palakaalas na. Lasing na.
Ay,
Kala ko sa'yo.
Kanino na ito tagay? Sa'yo na yan.
sige, yun, inumin mo na eh. Magawa ko ba? Nalasing ka ba?
Nagpipilitan tayo ng tagay.
Eh, anong oras na oh? Abot na tayo ng...
Hoy! Ano ang oras na? Tanghali na. Aba! Ano yan?
Ano tanghali na?
Agahan tanghalian na yan ah.
Oh.
Katabaw sa'yo na.
Kanina ka pa dito ah. Nagiinom ka lang pala.
Katabaw sa'yo na.
Ano nagiinom? Hindi ako nagiinom.
Ano hindi nagiinom? May alak.
Sila lang nagiinom. Tambay lang ako dito kasi nga may bisitang dumating, oh.
Sana.
Di ba? Oh, di ba? Eh, anong oras ka dumating nga?
Ah, bisita si Kalbo. Kalbo Dalisay, oh.
Oh, kararating lang nito. Ayun, nakipagkwentuhan lang ako.
Ay, kipagkwento ko.
Sila lang nagiinom, ha?
Pag may alak, lagi nagiinom dyan, maari bang nandyan nakahain, tatanggihan mo? Naku, kilala kita.
Akin yan. Kinuha mo lang.
Ano bang palagay mo sa akin? Porkit magiinom ako. Pag may nakatahon na alak, magiinom ako.
Oo.
Ayun, kaya naman ka naman.
Porket nakaharap sa inuman. Ay, isipin mo, nakaupo na si, ano, si Ka Jeric eh.
Oo, natagay na.
Eh, hindi naman siya natagay eh.
Pag may...
Nakaupo lang siya eh. Nagbigay pa nga siya ng panginom namin eh.
Nakikipagkwentuhan lang ako. Kasi nga may bisita dito dumating. Ay, alam nga naman, nandun ako sa bahay.
Hindi ako naniniwala sa'yo, hindi nagsasalita si Ulan, oh.
Oh.
Magiinom ba ako?
Hindi naman nagiinom to kahit katabi ko to.
Oh.
Hindi ko pinapasan ang tagay yan. Sabi ko, Jeric, huwag kang tatagay.
May bukas pa naman.
May bukas pa kasi birthday niyang bukas. Ang ngayon, katangtang lang.
Anong katangtang?
Katanghalian, nagiinom.
Katanghalian nagiinom. Oh, dahil birthday niya bukas.
Day! Painom mo kisa, isang baso lang. Pwede?
<laughs> Oh, pwede siya na lang mag-inom. Ito hindi. Ayaw nito uminom kanina eh.
Hindi nga ako nainom.
Oh.
Ay, nako.
Kay Katribo may bigay.
Ikaw na lang.
Oo. Siya na lang sumambot.
Oo, pwede. Day, pwede?
Ba't ako pa iinumin yun? Hindi man ako nagiinom.
Oh, hindi rin naman nagiinom yung asawa mo.
Sige, Katribo ang bigyan mo, iinumin niya ni Katribo. Hindi ako
Oo, sa'yo na yan.
Oo, oh, hindi. Tamo, lampas agad ang tagay. Oo.
Oh.
Hindi talaga nagiinom yan.
Akala mo kasi porket nakatambay ako dito nagiinom.
Magkakasabwat kasi kayo.
Eh! Maniwala ka sa hindi ako nagiinom.
Utoy!
Tamo, may palaka.
Eh, kanina pa yung nagiinom kayo lasing na.
Day, hindi talaga sa uminom.
Inaantok na ako.
Pero ngayon, nandyan ka, painumin ko siya. Pwede?
Ano pa inumin? Bawal nga uminom. Tapos bukas iinom na naman.
Ano man, birthday?
Oh, birthday mo.
Oo, tapos sa birthday mo, iinom na naman.
Siyempre, ganun yun.
Sige na.
Hindi talaga sa uminom.
Lumakad ka na sa bahay, hindi mo ako nagiinom. Nakipagkwentuhan lang ako sa mga ito.
Sumunod ka. Ay, naku. Eh!
Pag talaga kami, pag talaga,
Hindi.
Nakikipagkwentuhan lang eh. Lakad na.
Pag kami kaharap, kung ano-anong iniisip mo.
Oo nga, di nagiinom yan.
Oo, kilala ko na kayo. Kayo.
Hindi naman kami magiinom pag kami kaharap eh.
Hindi nga. Hindi nagiinom. Kahit amoy may bunga nga.
Ah.
Oo.
Ayoko, baho.
Oh, tamo ka.
Hindi ako nagiinom, promise. Nakatambay lang ako dito sa mga to.
Mayos ka ha.
Sige na, susunod na lang ako dito sa bahay.
Luluto ka pa.
Oh. Ikaw na magluto.
Walang ulam.
Sige na, susunod na lang ako.
Ay, talaga? Ayaw mo.
Sa'yo ito katagay.
Eh, ba't ang kulit na kulit mo kanina, sabi hindi ako natagay eh. Mabubuko ako ni misis. Ay ngayon, natagay ako, umalis na.
Pilit mo ba eh?
Pilit-pilit mo pa ako. Hindi yari.
Uy mo yan, nandiyan na yan eh.
Wala yun, umuwi na sa bahay.
Magluluto pa yun ng ulam.
Darating yun. Mamaya.
Sarap.
Ah, sarap.